Ayan, so magandang araw sa inyong lahat and welcome back to Sashimi the Flowerhorn Channel. Sa videong ito guys ay pag-uusapan natin ang tungkol sa mga flowerhorn shows at paano ba sumali sa mga ito. So para sa kaalaman ng ninyo guys, sa mga hindi pa nakakaalam, meron tayong ginaganap na mga flowerhorn shows. So kung may mga show sa mga aso, mga dog show, meron ding sa mga isda katulad ng betta, guppy, and goldfish, meron din sa flowerhorn community. So may mga flowerhorn shows tayo na ginaganap online at saka actual. So nagsimula lang naman itong online na ito nung nagkaroon ng pandemic, pero tinuloy-tuloy na rin para makasali din sa mga show yung mga nasa ibang lugar. Katulad ng halimbawa, kapag may nag-organize ng show dito sa Luzon, ay makakasali yung mga nandoon sa Visayas at Mindanao. So paano ba sumali sa flowerhorn show na ito? Anyway guys, kahit newbie ka guys, pwede-pwede kang sumali sa flowerhorn show. Kahit anong klaseng flowerhorn, pwedeng-pwedeng isali sa show. Okay, so unahin natin guys, ano ba yung mga categories at mga sizes sa mga flowerhorn shows? So meron tayong iba't ibang category sa iba't ibang breed. So halimbawa, sa Zenzu, mayroon 5 categories. So nagsisimula sa pre-juvie, and then juvie size, small, medium, at saka large. Ganon din sa Kamfa at saka sa KZZ. So may mga corresponding sizes yan guys. So nakikita ninyo sa screen nyo yan. Ito, kinuha ko lang ito sa show ng Beast Wars na ino-organize ni Sir PPC Cruz. So ito ngayon yung ongoing na show. So ito yung mga, usually, no, ito yung categories at mga sizes ng flowerhorn na sinasali sa show. So aside sa Zenzu, Kamfa at KZZ, meron ding sinasali or category yung mga free head ng mga flowerhorn. So hindi iniitsapwera itong mga free head ng mga flowerhorn kasi alam naman natin na may mga flowerhorn na maliit lang yung cock. So sinasali itong mga free head sa flowerhorn shows. At ganun din yung mga golden base, yung mga Thai silk, mga open categories na ito so guys, no? Mga open categories. So yung mga sa open category, ito yung mga Thai silk, short body at saka free marking. So itong mga golden base, ito yung kulay dilaw, kulay orange na flowerhorn. And then yung mga short body, ito yung mga Yun, mga short body lang ng mga flowerhorn. And then yung mga free marking, yung mga walang plums, yung mga walang black markings, ay may category din sila. And then yung mga Thai silk, yan yung mga puti. And then yung mga classic flowerhorn. Ito yung mga flowerhorn na medyo hindi masyado kita yung mga pearls. Yung talagang, kumbaga pa, parang doon, yun yung mga basic na mga flowerhorn guys, no? Yung nakikita lang yung kulay pero wala silang mga, usually walang plums, walang masyadong mga pearls. Yan yung mga classic flowerhorn. Pero maganda pa rin tingnan to guys. Okay? So, yan yung mga categories. Kaya hindi ka mahirapan dito guys, kasi nakakategorize. Kasi usually, pinakagrabeng mga category dito ay yung mga kamfa. Talaga yung mga kamfa ay ang gaganda talaga ng mga isda ng mga kamfa. So, dito marami lagi nagpapa-entry sa kamfa categories, no? Pero, ayun nga, mas maganda, no, na i-try nyo rin guys. Kung kayo ay hindi nyo pa na-try na sumali sa show, ay i-try nyo rin para ma-experience nyo din ito mga shows na ito. Kasi tayo guys, hindi lang ito hobby, no? Flowerhorn lang natin, gusto lang natin makita sa aquarium. So, nagle-level up din tayo, no, yung community natin, kaya meron din tayo mga show. Kasi sayang naman yung mga ganda ng mga flowerhorns. Okay. So aside sa mga categories, meron tayong mga rules and mechanics din na sinusunod. So, ito yung mga rules and mechanics pagdating sa online show. Okay, so yeah, focus muna tayo sa online show guys. So, ayan, kung nakikita ninyo sa inyong screen, pwede nyong i-pause lang para mabasa ninyo yung detailed mechanics ng isang flowerhorn show. Ayun. So, yun yung usually yung mga rules and mechanics. Pero sa actual show, parang ganito rin, no? Kaso nga lang, doon sa actual show, meron silang pinoprovide na aquarium. So, ang gagawin mo na lang is, dadalhin mo lang doon yung isda. Sariling pump siguro tsaka ilaw, no, ay dadalhin ninyo doon. So, yun ang mga rules and mechanics pagdating sa flowerhorn show. Ngayon, meron mga schedules and awards na binibigay, no, dito sa Flowerhorn Show. So, syempre may registration yan. Tapos, babayad ka ng registration fee. So, yung mga registration fee na yan, cover yan yung mga trophies, yung mga para sa editor. Ayan. So, dyan nila kinukuha yan. And then, may deadline ng submission of entries. So kapag hindi ka nakapag-submit ng on time ay automatic hindi na maisasali ang iyong flowerhorn at syempre hindi mo na mababawi ang iyong binayad. And then may public viewing yan na ila-live or i-upload sa social media, sa YouTube or sa Facebook. And then, i-judge yan ng mga judges. So, may mga judges sila na mga magagaling din sa larangan ng flowerhorn. So, sila yung nagja-judge niyan. So, usually sa judging ay kinukuha lamang yung top 3 and sa kada categories. And then, yun yung may mga awards. So, yung mga awards para sa mga categories ay merong second runner-up, first runner-up, at saka meron champion. So, and then, yung mga special awards katulad ng Best in Cock, Best in Pearl, Best in Color, Most Promising Award, and Best Supporting Team. Ito naman ay yung mga awards na kung saan usually kinukuha ito sa mga nagcha-champion per category. Usually lang, pero may mga iba na kinukuha din kahit hindi champion. So, yon. So, usually may mga cash prizes ito guys, yung mga special awards na ito. Tapos yung mga trophy pala guys ay customized ng organizer. So sila yung gumagawa ng mga trophies na yan para sa Flowerhorn Show. And then ito yung best in show. Ayan, sa best in show, ito yung talagang pinaka the best or pinaka maganda, pinakamagandang, pinakamataas na nakuhang point na flowerhorn sa show, no? So may special trophy yan. Yan yung usually pinakamagandang trophy, at then may 10,000 cash. Okay? So sa best team naman, kung sino yung team na maraming panalo. So yun yung best team. Yung best supporting team naman, ito yung mga team na pinakamadaming members na sumali. Okay? So all in all, ganyan ang Flowerhorn Show guys. So kaya ini-invite ko kayo ito dito sa Beast Wars na ito ngayon. I don't know kung ongoing pa rin, kung tatanggap pa rin sila ng registration. Pero sa pagkakaalam ko, tapos na ito. Pero try nyo lang na i-message si Sir PPC Cruz at baka mapagbigyan pa yung entry ninyo. Kasi baka kung nag-start ng i-edit ito yung mga video, ay hindi na talaga pwede. Okay? Kasi mahirap din sa editor. Okay? So ito pala guys yung mga napanalunan ko na mga trophies sa pagsali ko sa Flowerhorn Show. Puro online ito guys. So ito yung mga trophies. No, may second runner up tayo dyan, may first at saka may champion tayo dyan. Okay?
So I hope may natutunan kayo sa video na ito guys. Sa susunod na video ay ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung mga qualities ng isang flowerhorn na pwedeng isali sa show. So pwede naman lahat ng flowerhorn guys, no? Na pwede naman lahat isali, pero syempre mas mahalaga na malaman ninyo kung ano ba yung quality ng isang flowerhorn na pwedeng isalang sa show. So pumunta kasi ako guys one time sa isang actual show at doon pinakita ko or nakita ko yung mga magagandang mga flowerhorn talaga, no? So ito mga show quality na flowerhorn na ito ay hindi ito basta-basta, no? Kasi nagre-range ito sa mga 150,000, no, sa isang flowerhorn lang, no? Pinakamababa na siguro sa isang show quality na flowerhorn ay 20K. So sa susunod na video ipapakita ko sa inyo guys, yun yung actual show na ginanap sa Pandacan. So ang pangalan ng show ay Return of the Comeback ni na Sir Van at Tatay Onak. Okay? So sa susunod na video guys, kita-kita tayo. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong panonood at pakikinig. Don't forget to subscribe to Sashimi the Flowerhorn Channel. Hanggang sa muli, maraming salamat and paalam!